Chismisan muna tayo guys. Pag-usapan natin kung pwede bang masulat o mabura ang pangalan sa aklat ng buhay. Ikaw san mismo ang gagawa nun, tere pakinggan po natin ta. Posible ba na ang pangalan ng isang tao ay mabura sa aklat ng buhay? Sagot. Sinasabi sa Pahayag Kapitulo twenty-two versikulo nineteen, at kung ang sinoman ay mag-alis sa mga salita ng aklat ng hulang ito, ay aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay, at sa bayang banal, na nangakasulat sa aklat na ito. Ang talatang ito ay kadalasang binabanggit sa mga debate patungkol sa seguridad ng kaligtasan. Ang ibig bang sabihin ng Pahayag Kapitulo twenty-two versikulo nineteen ay, matapos na maisulat ang pangalan ng isang tao sa aklat ng buhay ng Kordero, ito ay maaaring mabura anumang oras sa hinaharap. Sa madaling salita, nawawala ba ang kaligtasan ng isang Kristiyano? Una, malinaw sa banal na kasulatan na ang tunay na mananampalataya ay may ganap na kasiguraduhan sa kapangyarihan ng Diyos, tinatakan hanggang sa kaarawan ng pagkatubos, mga taga-Efeso Kapitulo four versikulo thirty, at ang lahat na ibinigay ng Ama sa Anak, ay hindi maiwawala, Juan Kapitulo sais versikulo thirty-nine. Ipinahayag ng Panginoong Hesu Kristo, at sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailan may hindi sila malilipol, at hindi sila aagawin ng sinoman sa aking kamay. Ang aking Ama, na sa kanila ay nagbigay sa akin, ay lalong dakila kaysa lahat, at hindi sila maaagaw ni ninuman sa kamay ng Ama. Juan Kapitulo ten versikulo twenty-eight hanggang twenty-nine. Ang kaligtasan ay gawa ng Diyos, hindi sa atin, Tito Kapitulo tres versikulo singko, at ang kanyang kapangyarihan ang nagpapanatili sa atin. Kung ang sinuman, sa Pahayag Kapitulo twenty-two versikulo nineteen ay hindi mananampalataya, sino sila? Sa makatwid, sino ang maaaring magnais na magdagdag o magbura mula sa Biblia? Malamang, ang pagbabago o pakikialam sa salita ng Diyos ay hindi gagawin ng isang tunay na mananampalataya kundi ng mga nagsasabing sila ay Kristiyano at ipinapalagay na ang kanilang pangalan ay nasa aklat ng buhay. Sa pangkalahatan, ang dalawang grupo na karaniwang iniiba ang pakahulugan ng aklat ng pahayag ay ang mga tinatawag na pseudo-Christian cults, at ang mga nanghahawak sa mga liberal na paniniwala. Maraming kulto at mga liberal ang nag-aangkin na sila ay kay Kristo, ngunit hindi isinilang na muli, ang biblical na pakahulugan para sa isang Kristiyano. May ilang mga halimbawa na makikita sa Biblia ng mga taong inakala na sila ay mananampalataya ngunit napatunayang hindi pala tunay na mananampalataya. Sa Juan Kapitulo fifteen, inahalintulad sila ni Jesus sa mga sanga na hindi nanatili sa kanya, na siyang tunay na puno ng ubas, at hindi nagbubunga. Malalaman na sila ay hindi sa Panginoon dahil, sa kanilang bunga ay makikilala sila, Mateo Kapitulo siyete versikulo sixteen, twenty. Ang mga tunay na alagad ay magpapamalas ng mga bunga ng banal na espiritu na nananahan sa kanila, Galatia Kapitulo singko versikulo twenty-two.
Sa ikalawang Pedro Kapitulo dos versikulo twenty-two, ang mga bulaan ay inihalin tulad sa aso na nagbabalik muli sa kanyang sariling suka, at tulad sa baboy na naglulublob muli sa pasali pagkatapos paliguan. Ang hindi nagbubungang mga sanga, ang aso, at baboy ay sumisimbolo sa mga nagsasabing sila ay may kaligtasan ngunit walang inaasahan kundi ang kanilang sariling katwiran, hindi ang katwiran ni Kristo na tunay na nakapagliligtas. Sadyang nakapagdududa na ang mga nagsisi sa kanilang mga kasalanan at mga isinilang na muli ay sasalangsang sa salita ng Diyos, at magdadagdag dito o magbabawas. Bagamat kinikilala natin na kahit ang mga tao na nagtitiwala sa kanilang kabutihan para maligtas ay iba ang pagpapaliwanag sa mga teksto ng Biblia, makikita natin kung paanong ang mga kulto at liberal ay paulit-ulit na ginagawa ang pagdadagdag at pagbabawas sa salita ng Diyos. Maiintindihan natin ang babala ng Diyos sa Pahayag Kapitulo twenty-two versikulo nineteen sa ganitong paraan: ang sinuman na magbago sa napakahalagang mensaheng ito ay matutuklasan na hindi siya isinulat ng Diyos sa aklat ng buhay, at hindi makakarating sa banal na lugar, at hindi makakamtan ang kanyang inaasahang mabubuting bagay na ipinangako ng Diyos sa kanyang mga anak. Sa isang lohikal na pananaw, paanong ang Diyos na makapangyarihan at nakakaalam ng lahat siya na simula at wakas, Isaias Kapitulo forty-six versikulo ten, ay susulat ng pangalan sa aklat ng buhay kung alam niya na buburahin niya rin ito pagkatapos na ang kanyang isinulat ang pangalan doon ay tumalikod at itanggi ang pananampalataya. Bukod pa rito, ang pagbabasa ng babala na ito sa tamang konteksto sa kabuuan ng talata kung saan ito nasusulat, Pahayag Kapitulo twenty-two versikulo sais hanggang nineteen, ay malinaw na nagpapakita na nanatili ang mensahe ng Diyos, ang mga nagsipanatili lamang ng kanyang babala, nagsisi, at nabuhay na muli ang mga may mabuting aasahan sa walang hanggan. Ang lahat maliban sa mga ito, nakalulungkot man, ay may naghihintay na kakilakilabot at nakatatakot na hinaharap. Ang Pahayag Kapitulo tres versikulo singko ay isa pang talata na malimit na ginagamit sa usaping ito. Ang magtagumpay ay hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Ang magtatagumpay na binabanggit dito ay ang mga tunay na Kristiyano. Ikumpara natin ito sa unang Juan Kapitulo singko versikulo kwatro, sapagkat ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay dumadaig sa sanglibutan. At sa talata lima, at sino ang dumadaig sa sanglibutan, kundi yaong nananampalatayang si Jesus ay anak ng Diyos. Tingnan din ang unang Juan Kapitulo dos versikulo trese. Lahat ng mananampalataya ay mapagtagumpay, sapagkat kanilang nadaig ang kasalanan at hindi pinaniniwalaan ang sanlibutan.
Nakikita ng iba ang Pahayag Kapitulo tres versikulo singko bilang larawan na ang Diyos ay may panulat at handang magbura ng pangalan ng sinumang Kristiyano na magkakasala. Binabasa nila ito ng ganito, kung ikaw ay magkasala at hindi magtagumpay, sa makatuwid ay mawawala ang iyong kaligtasan. Sa katunayan, buburahin ko ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. Ngunit hindi ito ang sinasabi ng talata. Ibinibigay dito ni Jesus ang kanyang pangako, hindi isang babala. Wala saan man sa kasulatan na sinasabi na nagbubura ang Diyos ng pangalan ng mananampalataya sa aklat ng buhay. Wala kailanmang babala na kanya itong pinag-isipan. Ang napakagandang pangako sa Pahayag Kapitulo tres versikulo singko ay wala ni isang pangalan na buburahin ang Panginoong Hesus. Tinutukoy dito ang mga mapagtagumpay, lahat ng mga tinubos sa pamamagitan ng dugo ng Kordero. Ibinigay ni Jesus ang kanyang panagko na hindi niya buburahin ang kanilang mga pangalan. Kanyang pinagtibay na sa sandaling ang pangalan ay nakasulat na, naruroon na ito magpakailanman. Ito ay batay sa katapatan ng Diyos. Ang pangako ng Pahayag Kapitulo tres versikulo singko ay para sa mga mananampalataya, na may kasiguraduhan sa kanilang kaligtasan. Sa kabilang banda, ang babala sa Pahayag Kapitulo twenty-two versikulo nineteen ay para sa mga hindi mananampalataya, na mas nanaisang baguhin ang kanilang puso patungkol sa Diyos na sinisikap na baguhin ang salita ng Diyos ayon sa kanilang kagustuhan.